Bagong araw, bagong bahay. Hello mga kabahay! Ikaw ba ay isa sa mga nakakuha na ng property na mataas ang long-term payments? Or kuha ka pa lang ng bahay, pero nag-aalala ka kasi ang tagal ng amortization, thirty years, oh my God, di ba? Para na tayo, mga thunders na tayo niyan bago natin maabot yung thirty years. Pero huwag kayong mag-alala mga kabahay kasi meron po tayong solusyon para paiksiin ang inyong housing loan terms, okay? Sabi dito sa circular number four oh three, accelerated payments, any amount in excess of the monthly amortization due shall be treated as advance amortization and shall be applied on the next amortization due date. However, upon request of the borrower and provided the amount to be applied is equivalent to at least one monthly amortization, said amount shall be applied to the principal. The preference of the borrower on the treatment of his excess payment must be noted on or properly disclosed in the Pag-ibig Fund receipt. So mga kabahay, ito yung tinatawag natin na applied to principal. So paano po ba ito? So kapag nagbayad po kayo kay Pag-ibig, lagi niyo pong tatandaan at lagi niyo pong sasabihin sa teller na applied to principal para doon niya po ilalagay, inonote niya sa resibo na yung payment ninyo ay para sa, ah, principal payment. Okay? Pwede niyo po yan gawin, um, every month kung gusto ninyo, quarterly, yearly, twice a year. So, depende po yan kung may pera kayo. Basta hindi po bababa sa minimum amount ng inyong monthly amortization. So, yung minimum nyo po is yung monthly amortization. Okay? So, ito yung paraan para mabilis ninyong, ah, matapos yung inyong long loan term na mataas, like thirty years to pay.